Sayang.
Kaya nga.
Ito talaga matiba, ano?
Ititiba na talaga.
Oo, tibain na talaga.
Kinakain na ng daga.
Ay, din yung isa, pagdating natin ay
Daga o ibon?
nagawa yan.
Oo, bigat.
Uy!
Galamay talaga nakapit na yan.
Wow, patingin nga bossing. Laki honey. Hello po, good morning po sa inyo lahat. Bali ngayon po ay, ngayong umaga po ay titiba po kami ng saging. Saging na saba. Kasama po natin si White, si Janet. Yan, maaga po silang nagpunta dito sa fish pond at
<laughs> six A M.
Baka na,
oo, six A M at kami po titiba. Saan ba tayo titiba, Bossing?
baka mamaya yung
Doon tayo titiba sa sagingan ni na Bossing.
Tayo, wow.
<laughs>
garon baga.
Hacienda boss pala dito.
Yun ay...
Hindi, sa, yung katabi nito mismo, ang alam ko yung lupa nila, eh.
Uh-huh.
Oo.
Yung mismong katabi nito pala isdaan, eh. Kat, kanila na.
Oo.
Oo, yung doon ah, sa may dulo. Ay, yung tapat na yun, mayroon doong sagingan.
Oo.
Yung tinaniman dati namin nung nakaraang taon. Ayun, tara. Yan, nandito rin po si Nabaron.
Okay, let's
Let's go. Let's go.
Tara.
Kulog, balik, kulog, balik!
Yeah.
balik.
Saan ako sasakay? Doon na lang sa kawan.
Ha? Oo.
Sa iyo.
Iyan lang pilaway mo ko.
Sa iyo na lang.
So,
Kulog, balik!
Kami madami na kuha na.
Ano na kayo?
Tara na.
Sakay na kayo.
Pilaway ko.
Pinapabalik si Kulog. <laughs>
Ilan na nakuha ninyo?
Kulog, balik!
Ah, gusto sumama.
hindi na, pag ako na eh.
Sakay na kayo at kami, ako sa motor na laang.
Hindi naman doon napunta pag kami siya doon na laban.
Sa motor na lang ako.
Doon lang sa may bahayan doon ah.
Sabi, eh, kayo ma mahuli, titaboy mo si Kulog.
Oh.
Kulog!
Sige. Doon lang, doon lang ah, pag may dating, may mga bahay na ibanda ron lang na kaunti.
Ikatlong bahay. Yung may lutuan doon sa kanan.
Kulog, balik! Kasama. Palayoin muna natin sila. Saka kata sumunod at uh, nakabang si Kulog.
Paano na lumampas? Balik!
<laughs>
Ano, nakatingin siya eh. Sabi ba, oh, yung mauna.
Nakaabang.
Alam na din niya na lagi siyang iwan. Balik!
Balik! Tara.
Balik!
<laughs> Oh, umikot lang. Aha.
Pababalikin muna po ni Bossing si Kulog. Baka po sumama eh, awayin ng mga aso diyan sa labasan. <laughs> Pasilip-silip. Ayan po at nandito na po kami.
Gubat naman.
Halika, White. Sama ka na. Doon po kami titiba ah.
Ah.
Doon. Doon ah. Oh, ay makakuha na dito. Madamo na. Di na napapatabasan. Ito, White, yung lukban na hindi nawawala ng bunga. Tingnan mo, honey.
Ayan.
Oo.
Kahit hindi taglok ba may bunga pa rin.
Oo, laging may bunga yan. Oh, hagot lagi ang bunga.
Oh, lalaki han eh.
Sunod po tayo kay Bossing. Oh, ay nakakatakot.
Kami po ay nandito sa Lukban.
Ang daan. Gubat.
Ito, ito po yung lukban na puno. Na hindi daw nawawala ng bunga sabi natin na kahit hindi taglokban ay may bunga. Kaya ito kami kami diba? At hindi ko na pinapaba si Andre.
Hindi na bumaba.
Ito na rin.
Oo.
Ah, ito.
Hindi pa na.
Ito yung tinanim natin nung nakaraan, ha, ni Bossing.
Oo.
Kayo nagtanim nito?
Oo, madali lang pala yung tumubo, eh.
Aba, si tatay ngay nung nandun nagpapaano ini, nagpapagamot.
Oo.
Hindi pa sa akin tiyaran mo.
Oo.
Ayan.
Na kay medyo payat pa.
Maraming bunga.
Oh, bro, dalaw, dalawang buhos na yun. Dalawa.
Ay, payat pa nga. Ah. Oh, bayan po ang bunga.
Ibaga si tatay ay nagpunta doon.
Tapos, yung isa ay bayuhon pa. Ah.
Nagpunta doon, nagpapagamot.
Oo.
Ay nakita niya yung kapitbahay namin may nadaan ay may puno ng saging, ay may bunga rin, napakalaki, napakahaba.
Oo.
At iisa naman yung puno. Ang ginagawa ay pinapatay yung mga suwi.
Ah. Mm. Para lum- tumaba agad eh, tsaka.
Kaya na yung, oh, kaya nung sumangay, anong bumungay, abay mahaba pati yung pagkakaano.
Oo. Kumbaga may nasolo niya ang sustansya.
Oo. Abay gusto na rin taniman yung sa amin ng saging.
Nag-iabot nga hindi tagsilay. Tagsila ka ito ko at itong mga kahoy kahit ito.
Tara, sunod na po tayo dito sa hinawanan ni Bossing.
Kaya ate niya, sumunod na. Ay, ilang buhay ka ng titibain?
Dalawa yata yung mataba dito.
Oh, titim na.
Oo, dito yung malaki.
Maraming bunga pero may dalawang mataba.
Ano pa ito, oh. Dito mataba. Oo, ay.
Meron din po ditong puno ng mangga.
White, sama ka dito.
Ha?
Tinabas na naman ang kuya.
Ito, may hawan lang sa...
Itong lupang ito ay kapartida ni na Bossing sa nanay niya.
Ah, sa nanay.
Kay Nanay Ispi.
Oo, oh, dun sa side ng nanay.
Ah, parang minana nila ito kay Nanay Ispi.
Ay, ito yung nahati-hati na nila Bossing o hindi pa? Magkakapatid pa sila dito.
Hindi pa. Oo.
Ah, wala pa titulo, ano?
Bakit di pinapat?
Aba, meron na.
Ito tuloy ito kay...
Kaso lang eh, hindi pa nahahati-hat, hindi pa nahihiwa-hiwalay ang titulo.
Asa tayo sa inyo?
Sa kanya para ano, payat pa din, ito yung pa.
Hanggang kalsada. Ito, ini, o ano?
Hindi.
Ah, ito lang ang looban na ito.
Oo. Itong ba din kalapit na kalsada ay sa tiyahin niya.
Wala taba na. Ano, aray na ito.
Ayan, pwede na yan, Kuya Emil.
Ito'y puno ng nangkaa o uh,
Aray ito dalawa.
Nasaan yung isa?
puro baging.
Patingin niya.
Palapit na ito.
Ito, pwede na ah.
Maraming bunga o ha, isa, dalawa,
Oo nga.
Parang mas mataba ito isa.
tatlo. Tapos ay doon sa likod pa ah.
Tingnan mo ano dito ay.
Pwede na isa, yung buna.
Ay, hindi. Yun nga yung nakikita ko. Ito pala yung isa ah.
Hindi ako roon.
Ito dalawa tayong bunga.
Hindi ako ro kay Emil na rin.
Hindi na po maipakita at ano ah.
Oh, yung dakaroon.
Natataklo ba ng mga dahon?
Dakaro mataba ho ay mataas ang ano, puno.
Bakit di tabasin itong mga kuwan? Hindi tabasan.
Alin?
Ano mga painog ah.
Maganda ka.
Yan.
Maganda kasi hindi tinatabsan at hindi kasi nung dinadamo, kahoy lang natubo.
Ayo.
Ano yung tabs na may ang damo?
Sila mga ila-ilalimhan eh.
Oo.
Alis ka dun, mga tumataga.
May tumubo na pati ditong niyog ah. Oo.
May nigdoon ba na? Ano?
Ilan Bossing ang mataba?
Baka kay tamaan. Bagita na lang, ang sayang ang pagkaya. Ito na kailangan itong, oh, matangkad. Tangkad ng puno. Oh, ay lahat ay may bunga na pala ito. Oh, oh. Abay, dito ang bagsak niyan sa akin.
<laughs> Ayan na may kuwan.
Dito ang
Puputulin, hindi lumayo ka, umatras ka lang ng kaunti.
Paano puputulin?
Yan po, at si Bossing ay kumuha ng kawayan. At kanya na daw lang pong huhutukin.
Ah, ganyan.
Para bumagsak.
May lang ah.
Ah, bayon pala ah, ang titibain.
Ayun ay tutong mo.
Niyog ini.
Dito.
Sabi niya niyog, niyog.
Bayon.
Yak, daan-daan doon sa panay.
Ano yung...
Sinasalaksak na lang po ni Bossing yung katawan ng ano ah, saba.
Ayan, bossing, iyan natin kinakain ng baka.
Para yumuko. Ah.
Ang katawan. Oo. Ito may isa kayo doon sa ating ano, mabigatan eh.
Aba!
Malayo yung baka mo.
Para unti-unting kumuwan, yumuko.
Ito sino pala ito? Hindi, ah, hanggang white na. Ako na.
Iyang itak daw.
Pa.
Malambot ah.
Aba tayo mong tagpasin na lang.
Ano nga pagkakaya tayo?
Ang minsan niya.
Pag na minsan ay isabog.
Ba, oo. Iwasak. Dapat ay unti-unti tapos ay tutungo lang eh. Ayun, natitiba mo na.
Ay, ito niyo guys, ako.
Napakatangkad naman.
Aba, wag ka diyan, Baron.
Kay Will.
Oo.
Baka oh, marami diyang niyog.
Sabi, ay kukunin ko
Lahat.
Baka kayo mabagsakan.
ay may sayang.
Ano mo na, ano mo na yan?
Yan, dali mo kung dada. Ba't di maraming niyog.
Dadalhin sa iyo.
Baiti.
Kung tumabalot ka, hindi na kita maraming ano.
Oh.
Dami-dami doon sa iba.
Nga, ito, balik.
Pag papunta si White doon, isasakay ko, bibinta ko doon sa
Ang dami-dami nga doon sa... Wala ko kayo nakukuha doon.
Kung ikay nangunguha doon ng niyog sa pispand, saka mo i-display lang doon sa uh,
Oo nga. Eh, kunin ko.
Hey, tubig.
harap ng tindahan.
<laughs>
Pagdalas ng gabi, bibinta ko kayo eh.
Dahan-dahan lang.
Sumabit, dapat ay matabas to ah.
Di, maipit na yung iyong ano.
Painog.
Bayan na, oh. Abot na abot na. Ayan. Dito sa atin.
Tabasin mo muna yan ang
Ito talaga matiba, no?
ititiba na talaga.
Oo, tibain na talaga.
Kinakain na ng daga.
Ay, hindi minsan, ah, pagdating natin ay...
Daga o ibon?
Tagayan.
Oo, bigat.
Uy!
Meron pa baga?
Wala na, ito na, okay, tala.
Ito pa yan pa, ah, sayang.
Wala na
Tara daw kayo
May itataba pa ito, ah.
ito.
Parang, kukunin ko.
Uy, may tubo naman. Dami-dami nga doon sa pispan.
O, tara.
Eh, ay, mga
Tataba pa iyan.
Mm-mm.
ko, sasakay ko kay White.
Ay, ikaw.
Papadeliver ko sa amin. Ah, ako bibita kayo.
Nakakuha ng panggata si Baron.
Dami-dami doon. Yung mga laglag, pulutin mo lang. Ay, doon ay banas, kukunin yung banas sa kanton.
May panungkit na daw doon. Tayo. Ay, siya magdadala nito.
Ako, dito, dito ako dadaan.
Ah, ay sige.
Bukas na magbukas iyon. Naroon si Janet.
Bukas dito. Hindi, yung gate dito, yung gate.
Sasakyan, bukas.
Hindi yung gate.
Sasakay na po ni Bossing sa sasakayan yung ano ah.
Yung gate dito, ako.
May daan din.
Siya na po nagdala.
Oo, oh, meron.
Ah, pwede pala iniyaw.
Ang ano yan?
Yung malunggay.
Ay, malunggay. Ay, oo, magtatanim tayo na yan.
Yan ang, ah, yan ang maganda doon.
Ay, mag, gusto mong ganang pananim ini.
Yan yung ibang malunggay, oo.
Oo.
Huwag mo munang kuhain, Bossing.
Marami doon sa mga dadala ko doon, sa mga nang ninang ina.
Ah, magdadala daw si Baron.
Yung ano ito, malunggay.
Ibang malunggay po iyon.
Malunggay din ang tawag dito, ane.
Oo.
Oh, labit yan lang.
Pahingi nga ng dahon white, papakita ko lang.
Ito masarap itong binulang lang, ini.
Ayan yung bulaklak dati white na yan, na ginagawa naming hikaw. Ito.
Masarap yan.
Sarap itong igigisa sa kon.
Iyan yung binul iyan yung malunggay na hindi mapait.
Oo, malasa ito. Tara dun sa may lukban at susungkit daw tayo ng lukban.
Tayo. Oh, baka maapakan yung ano ah.
May daan dito ah.
Pabalik.
Pabalik.
Sa akin na ito.
Kami naman po ngayon ay susungkit po ng lukban.
Mga ito kasi hindi mo na nadala may bubo.
Suha.
Ayan guys, si Baron.
Ang tawag po sa ibang lugar ay suha.
sampung piso daw ang isa, bay, di si Baron eh, may forty pesos ini.
Ang ano, ganayon?
Na ano, sampung piso daw do pag i- i-display mo doon sa tindahan ni Mother.
Abay, sabi nga ng Kuya Emil ay manguha ng niyog doon sa pispan. Daming-dami ng lalaglag.
Mga nga ako bukas.
At saka mo i-display lang doon sa harap ng tindahan. Pangbenta. Nung si na Jenny nagdating ay, aba, isang sako. Pwede ang lukban.
Ano, lalaki na eh.
May panungkit daw din yan, Baron.
Napakaraming bunga. Ito ay... Di ba gat ang lukban ay, ang lukban bagay may season din eh.
Oo.
Aba, ito hindi nawawalan.
So guys, nandito tayo sa puno
Malalaki pati ang bunga na yan, gaulo ng tao.
ng Lokban. Ay tayo po isusungkit lang ng mga dalawa la at tatlo. Ay ito bag ikaw sigurado kang kanabusin, baka tayo <laughs> sigawan.
Aba, hindi. Hindi ka na bossing. Kami laging nangunguha dito, lalo kapag ka yung December na kailangan ng mga bilog-bilog.
Ay pipiliin lang natin yung hinog, yung medyo madilaw.
Uy mo, ako'y nadodo.
No, natangkula.
Nagko pala hindi nakaalis ay.
Natangko lang ay nalaglag na.
Harap mo nga dito.
Muntikan pa eh.
Muntikan ka pang makaulo.
Wala yung mga bata at yung pala pag, hin pag hinog pala eh, mabilis malaglag.
Oh. Tika, ano ko sa ulo mo kung gaano kalaki. Oh, ganyan palaki.
Lalaki, oo. Yung ganyan ang mood, yung hinog at nang maano.
Oh. Oh. Sarap iyan, matamis iyan.
Hindi pa nga sinusungkit at naano laang eh.
Natangkula ay.
Ay, laglag na.
Natangkula ay, nalaglag na. Ay, kami pa man din.
Munti.
<laughs>
Pagpagtawa.
Hinog na talaga iyon, kaya nalaglag na.
Hmm.
Kay ate mo.
Bay, oo, sa dulo. Yung madilaw.
Bakit pa?
Oh. Bayon, simot.
Oh, tama na. Abay kami magbabak ng isa ni Janet.
Ah, uh-uh.
Ay, sa inyo.
Ay, ayaw ko.
Ah, dagdagan mo pa kaya, tayo may, may sasakyan.
Ito ah.
Ay, ano.
Tama na.
Sungkit ka pa.
Tama na daw. O, ito isa sa amin na.
Tama na yun.
Oo, ito lang. Abay, sinamilot.
Oo nga, isungkit mo lang si Namilot.
Isa pa daw, oo. Narito na din. Isa ka na ini, isa sa ano ling. O, iti isa sa...
Mm.
Sa...
Kaming bunga, walang lalaglag nga lang ay. Bayon.
Ay, sama mo iniyog. Huwag na.
Tama na itong apat.
Ini, isama mo iniyog sa picture.
Saan?
Ah, <laughs> mamaya.
Aba, iba nga pa tayo. Ito yung dadalhin mo.
Aba, ayaw ah.
Bakit?
<laughs> Inyo bitbitin.
Oo.
Ah, dala ko na itong isa ah.
Ayan, dala.
Tara.
Dala. Kaya mo dalawa? Akin na isa.
May niyog. May lukban. Ayan.
<laughs>
May saging.
Ay.
Pinagulong pa. <laughs>
<laughs> Nakipamitas po. <laughs> Ako padaan-daan lang dito. Tingnan mo tayo yung pala yun.
Oo.
Kasi ako pang ganito, yung may nara ah.
Yata. Oh, makikisakay na rin ito ah.
Ah, sakay na.
Hi, baby! I'm just the
Wow, may ah.
Tara, tara.
Kaya mo silang mauna. Babalik na po kami sa bahay.
Dapat dito ka na sumakay. Ito na yun.
Ayan po, at nandito na kami sa bahay.
Ay, bibili. Bubo ka na yan.
Babaan na.
Kaya Andre, sabi ko.
Paana.
Sabi ko. Eh, pinunta ko
Baba na ang mga dala.
Ha?
Yung kinidito ko lang.
Alin? Bakit?
Aga pong dumating yung nagagawa ng bubo.
Bakit? Kikisi naman. Ah, sampu.
Hawag mo din yan sa kuwan. Duha mo na.
Hindi na muna ako.
Sa bahay niya.
Bakit?
Baba na, Andres.
Kung ako mayroong tawad na makukuha ang kagad.
Baba na.
Wala pa.
Ang gugulong ni Andres.
Oh, tapos ako pinipilit mong pagbilhan. Bakit ang tilo ko ah.
Hindi tumawad.
Sasampu naman. Ay, sabi mo yung seventy yun.
Wala mo.
Seventy eh.
Ito na yung may bababa mo.
Tama na yung sampung aking pagbilhan mo.
Hindi na, dyan lang. Saka ako natapasan pagdadali.
Hindi na rin
Hello, Andres!
Nakita ko kahapon ah. Nakita, nakita ito.
Andres na Pogi!
<laughs> Alam ko yan.
Andres na Pogi! Maagang naggala!
Doon ay maagang gigising.
<laughs> Maagang gumala si Andres!
Sabi ko kaya nagbibilihan ako na yun, ay yung nagbibili.
Tayo po ay maghuhulog ulit ng mga similya. Similya po ng alimanguhan. Mahal po ang bili ko ngayon at twenty pesos po ang isa. Ito naman po ay malalaki na. May tali pa itong isa. Ay, dapat ay titatal tatanggalan ng tali. Eh.
Merong may tali.
Kuha na lang yung timba rito at bukas ay ko na.
Dapat ay matanggal.
Aray.
Dito ka, ate kang maghulog dito ah. Huwag mo lang ibabalabag, hayaan mo lang gumapang.
Sinabi sa akin minsan ay.
Tatanggalan muna po ng tali yung isa.
Aray. Aray, aba. Aray. Ay, tumama sa akin.
Isa. Bilangin mo ha.
Dalawa.
Kami po'y
Apat. Lima.
minsan po hindi ko na nai-vlog ang pag ano ah.
Pito.
Paghuhulog ng similya. Pero kapag ka po merong nagdadala sa amin, ay kinukuha po namin at inihuhulog po namin.
Sampu. Labindalawa.
Doon, doon, Bossing. Nakin may basta mo.
Labintatlo. Labing-apat.
Ano ko, ano.
Labing-lima. Labing-anim. Labing-pito. Labing-walo. Labing-siyam. Dalawampu. Dalawamput isa. Dalawamput dalawa. Dalawamput tatlo. Dalawamput apat. Dalawamput lima. Dalawamput anim. Dalawamput pito. Dalawamput walo. Dalawamput siyam. Thirty.
Si Bossing po'y nangingilaw po ulit. May nahuli na po siyang isang alimango.
Hindi na tingin lang ako sa pensa.
Ano yan? Ay, alimango uli, Bossing!
Nasa, na, nasabang.
Ah, saan mo nahuli?
Dito ah.
Ha, doon uli. Sa ka, may mga kuan. Ay, ito pala eh.
Nasabang.
Nasabang daw po. Palapit nga mamaya dito. Yung pong ba sa sako ay yung pihuli rin ni Bossing na alimango. Laki yan eh. Bossing babae.
Oo.
Uy, ganyan yung gustong bilhin na yung kuha na ni Taga Lucena. Kasi walang kasamahan. Kapag ka naman yan ay binihay mo, baka mamatay habang nag-aantay ka pa ng kasamahan. Oo, ay ganyan nga.
May tama.
Ang gustong bilhin sa atin.
Malambot ang kilikili.
Bali, pandalawang alimango na po yung nahuli ni Bossing. Pandalawang alimango na po yung nahuli ni Bossing. Yung pong isa iba yun sa sako. Bukas na lang po ni Bossing iyon.
Lakas.
Si Bossing po ay nagpain kagabi.
Busing, tagal mo ito. Hawakan mo itong bubo ah.
Abay, baka maano, mapugpugan.
Hindi. Tanggalin mo yan.
Oh, hawakan ko lang ha.
Oh, chi. Galamay talagang nakapit na yan.
Wow, patingin niya Bossing. Laki yan eh. Yan po yung nahuli ni Bossing kagabi sa bubo.